Hello mga langga! Good morning! Happy Saturday! Nandito ako sa labas. Ilang araw din ako hindi nakakalabas mga langga, gawa nilalagnat ako at ito, nakita ko yung aking sili. Meron na siyang bunga, meron na ding nabuong bunga. Kasi mga ilang araw ko na itong tinitingnan, wala siyang bunga, puro nalalaglag. Pero ngayon, ayan, meron na siyang dalawa at tatlo pala na bunga na nabuo. Hindi na siya nalaglag. May nabuo na sa wakas. 3 araw ko rin tong hindi nasilip ang aking tanim kasi nga may lagnat ako. Masama ang pakiramdam ko. Ito ngayon, medyo okay na ako. Kaya sinilip ko sila. Wow, nakakatuwa. May mga bunga na. Marami lang siyang bulaklak pero karamihan nangalaglag. Di ko nga alam o ito yung labuyo or meron kasi akong labuyo galing sa Davao. Dinala, tapos tinanim ko. Di ko alam kung labuyo ito or yung bell pepper. Kasi yung labuyo na galing sa Davao, malalaki din siya. Kaya ito ngayon, meron na siyang bunga. Di ba nakakatuwa pag yung tanim mo, nakikita mo na namumunga. Kasi lagi lang siyang namumulaklak pero nakikita ko lagi nalalaglag. Hindi nabubuo. Pero ngayon nabuo siya. Nakakatuwa. Kakatuwa pag nakita mong may nabuong bulak, ba bunga ba? Ganyan siya o yung parang nagiging brown lang ba yung bulaklak, hindi nalalaglag. Pero ngayon meron na siyang buong bunga. Parang kalamansi ko nga rin eh. Na namumulaklak pero nalalaglag din. Ayun oh, mga brown, namumulaklak tapos nagiging ano, nagba-brown tapos nalaglag na. <laughs> Ang dami pa namang bulaklak. Pero ngayon, di na ako malungkot kasi meron na siyang bunga. Tatlo yan, yung isa nagkatago dyan. Hindi ko na makita. Pero nandyan yun kanina nakita ko. Tapos yan, mga bulaklak niya, ang dami pa. <laughs> Si Stormy tumakbo. Yung aking pusa ay ganyan yan. Pag lumabas ako, labas din sila. Gusto kasi niyang kumain ng ano, damo. May damo kasi dyan at saka tanglad. Yan yung kinakain niya. Ayan ang aking mga tanim. Ayan na si Stormy <laughs> kumakain. Kumakain na ng ano. Kumakain ng tanglad. Yan ang kinakain ni Stormy pag umaga. Pag lumabas ako, labas din yan. Ang ganda ng mga halaman. Tuwang-tuwa kasi dalawang araw din umulan. Kahit sabihin na natin umaaraw sa umaga, pero bandang tanghali or hapon umuulan ba? Kaya ang lakas pa kahapon, ang lakas ng ulan kaya medyo nabawasan yung init. Si Yuna, oh, <laughs> nakadapa din si Yuna dyan, nakatingin lang sa amin ni Stormy. <laughs> Cute-cute ni Yuna. Paglabas ako, lalabas din yan sila. Ayan, kasi maaga pa ngayon, mag alas 6 pa lang.
5:30. Tapos yan, oh, ang ganda ng kalangitan. Mukhang mainit na naman mamaya kasi ang clouds ay ganyan, orange-orange. Andito kami sa labas ang aga-aga. Ayan, tahimik pa si Miming tumatawid. <laughs> Yung street cat tumatawid. Tahimik kasi Sabado ngayon. Wala pa masyadong tao. Walang mga pasok. Kasi Saturday, mahaba ang holiday. Kaya tuwang-tuwa mga empleyado, no? Ayan, ang ganda ng kalangitan. Ayan, aray ko na, <laughs> yung pusa biglang tumalon. Ayan, thank you mga langga sa inyong panonood sa aking video. Hanggang sa susunod na mga video. Salamat sa inyong suporta. Bye-bye and good morning. Ang ganda ng tanim. So,